Nanindigan naman ng Kamara na wala itong itinatago at bukas sa anumang pag-audit ng kanilang pondo. Kasunod nito ng pagkwestiyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kung papaano ginagamit ng Kongreso ang kanilang pondo. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Bukas ang Kamara sa anumang pag-o-audit sa kanilang pondo, lalo pat wala namang anomalya sa kanilang paggamit nito. Yan ang pagtitiyak ng mababang kapulungan ng Kongreso kasunod ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang Kongreso anya ang tunay na dapat i-audit sa gitna ng kaliwat kanang kontrobersya ngayon ukol sa pambansang pondo. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, pabor sila sa sinabi ng dating Pangulo na dapat ay transparent at fully auditable ang pondo at mga gastusin ng pamahalaan. Wala anyang confidential and intelligence funds ang Kamara at lahat ng kanilang budget line items ay regular na sumasalang sa accounting at auditing rules dahil palagi naman silang bukas sa mga hakbang ng Commission on Audit. Dagdag niya, sa pinakabagong report ng C O A ngayong Oktubre, walang anumang disallowances, notice of suspension o notice of charge na inihain sa kanila ang komisyon na ibig sabihin pasado sila sa C O A audit. May patunay pa silang inilabas ukol dito mula sa C O A. Bago ito, una na ring naglabas ang House Committee on Appropriations ng paglilinaw ukol sa umano'y confidential funds ng Kamara.
Wala pong confidential funds ang Congress. Yung pong sinasabi na one point six billion ay extraordinary expenses. Yung extraordinary po ay fully auditable, which is different from confidential. At ang Congress ay wala po ng confidential. Yung extraordinary po ay yung um, katulad po halimbawa ng um, uh, expenses during calamities. So that's an example of um, extraordinary expense.
In short, that's fake news.
Mela Lesmoras para sa Bayan.